Ito ang company outing and team building na ginanap dito sa Aquaria Water Park. Lahat ay napaka-competitive. Anumang challenge na ibigay ay todo bigay.
Balot! Squat tayo, squat, squat tayo, squat, squat, squat.
Kaya tara, samahan nyo kaming saksihan at i-enjoy ang buong kaganapan dito sa Aquaria Water Park.
Good morning, good morning. Good morning. Morning. Yun, no? Basta.
Good morning!
Yun, yun, no? Donnext Ride, good morning. Yun, no? Yun, no? Kala ko, Joy. Good morning.
Good morning, sir.
Yun. Good morning.
Good morning.
Good morning. Yun.
Ito dyan ang gagawin mo. May tatlo akong tatanong sa'yo. Pero ang sagot mo lang, saging. Saging lang, ha? Anong pangalan ng supervisor mo? Saging. Saging. Ito ang pangalawa kong tanong. Huwag kang makinig. Para maging ano ka, at ease ka, ano ka, relax ka lang. Ganyan ang ano mo yan. Pangilan na ba tayo? Saging! Wow! Galing! Ang galing! Pangatlong tanong. Anong gusto mong premyo? Saging o 200?
Patay!
Anong gusto mong ibigay ko sa'yo? Saging o 200 pesos?
Ah, ano? Ano?
Isipin mo yung sinabi ko sa'yo kanina. Saging o 200 pesos?
Takot. Isang buwig pa naman.
Ay, hawak na pala.
Ano?
Saging lang.
Saging!
Saging.
Oh, ito, saging mo. Oh, thank you, ha, saging.
Anak.
Maraming salamat po.
200. Oh. Kaway mo, kaway mo, kaway.
Oh, kita nyo.
Oh.
Pwede na bang bumaba?
Ang tanong ko sa inyo, pang ilang years na ba ang Independence Day ng Philippines? 100 years?
Yeah.
Mali, mali.
142.
Ay, nako, haba naman, di ba?
Oh.
126.
Wow, 126, tama yan, tama. 126.
126.
Ito, bibigyan ko ng 200. Kung sino yung makakapagbigay naman tatlong beses inuulit. Isang pagkain, pagkain lang.
Three times inuulit.
Tatlong beses.
Mahirap to, kaya 200 eh.
Oh, isip.
200 pesos.
Saging, saging, saging.
Ano? Wala, walang makakalam. Ay, ano?
Fruit salad.
Tuyo, kasi umaga, kinakain ko na yan.
Ay, hindi. Pare-pareho, pare-pareho lang. Ano, hindi niyo alam? Ito ang sagot. 555.
Ah!
Oh, wala, wala.
Pwede, pwede, pwede.
555. Sayang.
Joy of our yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace, and we ain't losing ground. We won't give up, and we won't turn around. No.
I look forward to enjoying this day with you, especially the food, according to our chef here, Chef Brian, and the drinks later on. Anyway, so let's enjoy.
A few moments later.
At sa oras na ito ay unti-unting nabubuo ang tensyon sa bawat manlalaro. Dahil sa larong ito, ito ang tinatawag na Not My Problem. Ito'y binubuo ng 8 manlalaro. Meron tig-isang rolyo ng lubid sa bawat team. Sabay-sabay na hawakan at tatanggalin sa pagkakabuhol-buhol nito nang hindi bumibitaw ni isang kamay. Ang makitang bumitaw ng mga game facilitator ay idideklarang disqualified. Pabilisan at teamwork ang kailangan para manalo sa larong ito. Ito ang Team Skyline na naunang nakatapos. Yun nga lang, merong bumitaw.
Kailan ba ako pwedeng bumitaw?
Kaya Team Manila at Team Nightline na lang ang naglalaban-laban.
Bawal bumitaw!
Baka madala ang short ha!
Bawal bumitaw!
At ito naman ang Team Manila na kung saan unti-unti nang natatanggal sa pagkabuhol. Yun nga lang, may bumitaw.
Kailan ba ako pwedeng bumitaw?
Bagamat disqualified na ang dalawang team, kailangan pa rin nilang tapusin o tanggalin sa pagkakabuhol-buhol nito sa loob ng 5 minuto.
1, 2, 3!
Ito ang laro nakakangawit, nakakainis at nakaka-stress. Dahil kailangan nyo lang namang sabay-sabay na ibaba ang plastic na tubo na ito na gamit ang inyong hintuturo. Bawal na bawal na ihiwalay ang inyong daliri sa nasabing tubo. At pag nangyari yon, uulit na naman kayo sa umpisa.
Hoy, baba! Baba! Advance! Baba! Baba nyo! Baba nyo! Ulit! Baba! Patulo!
At ang nakakatawa lang dito, di ko alam kung nasa tiyanggi ako, nasa palengke, o nasa sabungan. Legit yung ingay, ano?
Teka lang, ako magsasalita, ako magsasalita. Baba dyan, baba, baba, baba dyan, baba dyan, baba. Sige, baba nyo pa. Sige, baba. Oh, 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 teka lang. Daliri, daliri. Daliri. Baba. Teka lang, ako magsasalita. Baba dyan, baba. Sige, baba dyan, baba. Tumataas dyan, tumataas dyan.
5 minutes!
Wala na akong bitaw ka ulit.
1, 2, 3, baba!
Balot! Naalala ko lang, ang sabi nila, pag naglalaro ka, dapat focus. Oo, focus.
Kamay lang, kamay lang. Okay, down. Squat tayo, squat tayo, squat, squat tayo, squat, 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 squat.
Okay. Dandaan, dandaan lang.
Squat, squat, squat. Eh, yung kamay, wag na galawin muna. Wag mo na galawin kamay, squat lang. Down. Sige, sige.
Down, down. Squat, squat.
Squat lang, squat muna, squat muna, squat.
5 minutes, okay?
Kita ko yun ha, bumibitaw ha.
Ang luhod ko na. Baba, baba. Baba na kayo. Ernesto, baba na kayo.
Nakadikit lang ko.
Baba na kayo, nasa baba na to.
At dahil walang nakagawa sa challenge na ito, kaya idinemo na lang ng mga game facilitator. Ang resulta, nahirapan din sila.
Tanong gawin nyo magaling. 1, 2, 3, go! Manila, Manila. Get out!
Dalawang style.
Sir, tiin ka. Ingat ka dyan. Ilan, ilan? Isa lang.
Yun.
Sige, wag na sir.
We are stronger together! Together! We are stronger together! Together! Hey, hey! 1, 2, 3! Manila! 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 Wala natalo sa Manila! Manila!
Give me a T! T! Give me an E! E! Give me an N! N! 10,000! 10,000! 10,000! 10,000! 1, 2, 3! Give me an S! Give me an A! I! S! I! N! E! Skyline! Skyline! Stronger!
And the winner is... The winner is Manila!
Sir! So, ang objective natin, pag nakalampas na yung panyo dito sa pipes, siya yung panalo. Okay?
Ano, yung pa, yung pa. Duramo, duramo, duramo. Yung pa, yung pa. Nakalaki yung pa. Yung pa, yung pa.
Bawal yung buhol! Pag ng buhol! Disqualified kayo pag hindi nyo nalagay yung buhol.
Wala yan.
Mainit na ah.
Sa parte na pinagkakaantay-antay natin. Now we are ready to announce the winners. Mr. Fernandez, can we request for your presence to award the
10,000.
10,000.
10,000! Okay. Our third winner!
Our third place winner with a prize of 5,000 pesos. We have Team Manila!
Team Manila!
By Princess!
Congratulations! Team Picture, picture please. With a price of 7,000 pesos. Less VAT 12%.
Team! Team! Nanay!
Congratulations, Team Nanay!
Come on, let's have a picture!
Coming from behind, premium brand, Team Skyline!
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious.
I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
Isa na namang makabuluhan at masayang karanasan ang ating natunghayan. At ayon pa nga sa karamihan, time out muna sa trabaho at i-enjoy ang pagkakataon na tulad nito.
Just on my mind. Now here we
Narating ko ang lugar na ito na hindi gamit ang aking motorsiklo. Pero bibigkasin ko pa rin ang salitang ito. See you next ride! And ride safe!
Come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling.
Is not in her. She's a